Kung tayo ay maniniwala sa maling paraan ng pananampalataya, tayo ay inilalayo nito sa ating Panginoong Diyos. Isipin mo kapatid, tatawag ka sa Diyos sa pamamagitan ni Maria, ito ka, ito si Maria, at ang Rosaryo at ang mga santo, si Kristo at ang Diyos. Hindi pa't napakalayo natin sa Panginoong Diyos? Ngunit kung tayo nasa tama, ikaw, si Kristo at ang Diyos, hindi ba't napakalapit natin sa ating Ama na lumikha sa lahat? Si Kristo lamang ang ating tulay at daan patungo sa Ama na nasa langit. Siya lamang ang magbibigay sa atin ng kaligtasan at walang hanggang buhay. Kaya lubhang napakahalaga ng pananalangin, pakikinig at pagbabasa ng salita ng Diyos upang hindi tayo maligaw ng mga iba't ibang turo patungkol sa pagsamba sa mga santo at kay Maria. Dapat ang ating Panginoong Jesucristo lamang ang ating tanggapin, sampalatayahan at kilalanin bilang tagapagligtas at Panginoong Diyos na siyang babalik at hahatol sa ating mga tao at magkasama sa atin sa buhay na walang hanggan. Pakatatandaan po natin mga kaibigan at mga kapatid na ipinapalagay ang isang tao bilang isang Kristiyano kung siya ay tanging kay Kristo lamang sumasampalataya at naniniwala at dumadalangin. Kasama rito ang pagkausap at pagtawag sa Kanya sa oras na tayo ay may pangailangan. Ganon din sa oras na tayo ay may tagumpay at kagalakan. Tanging sa pangalan lamang ng ating Panginoong Jesucristo, tayo dapat tumatawag at nananalangin, sapagkat walang ibang pangalang ibinigay ang Diyos sa silong ng langit at ng lupa, maliban sa makapangyarihang pangalan ng Panginoong Jesucristo para sambahin. Hindi matatawag bilang isang Kristiyano ang isang tao na tumatawag sa ibang Diyos, sa mga santo, kay Maria, at sa mga patay na tao, sapagkat tanging sa Panginoong Jesucristo lamang dapat nakasentro ang kanyang buhay at pananampalataya. Gabayan natin ang ating mga anak at ang ating sambahayan upang makinig, magbasa at magbulay-bulay ng salita ng Diyos, sapagkat ito ay totoo, tapat at maasahan, sapagkat nakasulat sa salita ng Diyos, Josue chapter one verse eight, huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Mga Kawikaan chapter seven verse one to three. Aking anak, salita ko sana ay ingatan, itanim sa isip at huwag kalimutan. Ang utos ko ay sundin mo upang mabuhay ng matagal. Turo ko'y pahalagahan tulad ng iyong mga mata. Ito'y itali mo sa iyong mga kamay at sikapin mong matanim sa iyong isipan.
Mateo chapter twenty-four verse thirty-five. Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Tandaan niyo mga kapatid at mga kaibigan na ang tunay na Kristiyano ay nagtitiwala at nananampalataya sa katotohanan ng salita ng Diyos. Ang mga bulaang mangangaral ay hindi naniniwala na ang salita ng Diyos ay katotohanan at mapagkakatiwalaan. Huwag tayong padaya, mga kapatid at mga kaibigan, sapagkat sa panahon na ito, marami ng mga bulaang mangangaral na mangliligaw sa mga tao. Tandaan niyo po mga kapatid at mga kaibigan na ang tunay na Kristiyano ay tanging sa Panginoong Hesukristo lamang po nakasalig ang pananampalataya, dahil nag-uugat ang salitang Kristiyano sa salitang Kristo, tagapagligtas o Mesiya. Sila ay nagtitiwala, sumasampalataya at namumuhay sa mga aral, mga payo at gabay ng salita ni Kristo, sapagkat si Kristo na ating Panginoong Hesus ang siyang ipinako, namatay at muling nabuhay at siyang magliligtas sa atin at hahatol sa lahat sa sangkatauhan. Ang tunay na Kristiyano ay sapat na si Kristo. Sapat na ang pananampalataya sa Panginoong Hesukristo at pagsasabuhay ng aral ni Kristo para siya'y maligtas. Hindi niya na kailangan tumawag sa kung sino-sino pang patay na tao, santo at mga rebulto. Ang tunay na Kristiyano ay tanging si Kristo lang ang sinasampalatayan at tagapagligtas. Ang tunay na Kristiyano ay sa Ama dumadalangin sa pamamagitan ng pangalan ng Panginoong Hesukristo at wala nang iba.